Wow.
So, ito po yung sa lobby. Lobby niya, ayan o. Tingnan nyo, ayan. Ang ganda po. Very nice. Tapos, syempre, ito, part ng lobby. Tapos, ito na yung main door. Ayan yung main door nila. Tingnan nyo naman yung view. Pagkaganda-ganda ng ano, ng view dito, guys. Ayan o. Ayan. So, dito po yung labas niya. This building is yung dito sa Chadwick.
Wow.
Chadwick, ano, ang building ito. Ayan, guys, oh. Ang ganda ng ano niya. Ng tanawin dito. Ayan. Yan yung mga parkingan ng mga boat. Ayun, doon. Tapos, eto, nakita nyo na to sa vlog ko. Ayan. Pero, eto po yung sa Lonsdale Quay Exchange. Yan po yung bus station dyan na kung saan kina-catch yung mga buses. And guys, kapapansin ko lang may nakapark na cargo park, ay, cargo park, cargo ship doon, oh. Ano, napakalaki. K ang tatak. Ayan. Tignan nyo guys, kahit naulanan tong petunia, ayan, gaganda pa rin nila, oh. Ayan. Diba? Ganda ng kulay.
So, dayta di building nga naggapuak, ayay kua Chadwick Building, ti naganna dayta. Tapos datoy met ICBC building, ICBC offices. ICBC is for the insurance company.
Yes,
auto insurance company, kas kada house insurance, ah. Oh, no, no, auto insurance.
Yung other side, Papunta na ng Esplanade.
mostly. Tapos datay, oh, kita nyo, naglawa ti mapagpagnaan ditoy, no.
Tapos dito,
Kayat ko lang koma ti magmagna nga magmagna, guys.
Wow!
Napagpagnaan ditoy. Ta adu ti makita, adu ti fresh air.
Is sa bus station. Sa baba. Ano ba yun? Bus station sa baba. Ganun. Hello, bird. Hello, bird. Hello, bird. Crow. Hello, crow. Ayan. Tingnan niyo po dito, oh. Ang ganda. Sarap maglakad-lakad dito. Tapos eto, meron pa pala dito. Ayan na, yung SeaBus, paparating na yung SeaBus sa SeaBus station. Pero di ko alam, baka hindi na siya makikita dito area. Ayan. Ito na yung sa may SeaBus station. Ayan na yung tuktok ng SeaBus, oh. Nandun yung driver. Ayan. Oh.
Ayan. Wala, nakatago na yung driver. Ah, ito na po yung isa pala, oh. Papaalis na. At galing siya doon. Nakatambay siya dyan sa, dito yung sa side dito. Ayan. Yan yung station ng ano, seabus. Pero ayan. Nagto-turn around na tong seabus na to. Ayan. Siguro tambay ng isang seabus na ito. Baka yung isa lang yung nagwo-work. Pero pagka may oras-oras na siguro nila, ayan, nag-ano na sila. Nagsasalitan silang dalawa. I mean, pagpapunta yung isa sa kabila, yung isa nandito. Parang every 15 minutes na yung schedule nila. Ayan. Tignan natin. Tignan natin yung driver. Ay, wala. Hindi ko makikita yung driver. Madilim siya. Ayan. Ay, nag-turn around lang. Pabalik din siya doon sa, ano, sa loob. Ayan, oh. Yan po yung seabus na yan is bali sinasakyan ng mga foot passenger papunta ng downtown. Ayan. Yan yung mabilis na sasakyan papunta ng downtown kung dyan ka mismo sa may ano, sa may Pacific Center. Ayan, mabilis to. Hindi na to traffic. Hindi katulad nung sa bridge. Usually dyan, dito, yung bridge na nakikita nyo yan sa Lions Gate Bridge is kadalasan po traffic dyan. Lalo pag morning rush hour tsaka afternoon. Ayan po. Ayan, yung mga bahay doon, nakikita nyo nga to, itong mga bahay na to, yan yung tinatawag na West Vancouver British Properties. Yan yung mga mayayaman ang nakatira dyan, guys. Mga milyones ang mga bahay dyan. Ayan. Ganda po ng clouds. Ayan. Ayan. Ayan po yung building kung saan ako galing kanina. Ayan. Ayan. Diba ang ganda-ganda po dito. Eto guys, pagka dito sa area, masarap maglakad-lakad dito kasi tahimik lang siya. So pag inikot mo yung building nito, yung ICBC building, ayan. That's a very good walk na siya. Ayan.
Nakalimutan ko palang sinali kanina. Dito rin sa Canada Place.
Wow.
Ayan yung Canada Place. Mayroong tatlong naka-park na ano yan, cruise ship. Ayan. Isa dun sa side. Tapos ito yung nasa harap, tsaka yung nasa harap. Sa side pala, sa isang side. Tapos yung nakikita nyong ito, ayan yung parang may round sa taas. Yan yung revolving tower ng Vancouver. Pag restaurant yun, may restaurant sa taas.